Pampabata ang regular na ehersisyo. Pero kung sa workout hindi po kayo naengganyo, eh siguradong mababago ang isip nyo sa aming latest na kwento.
Araw-araw may mga bagay na dapat tayong gawin. Pero minsan ang mga ito nagiging bahagi na lang ng isang boring routine. Pero paano nga ba magiging exciting ang mga buhay natin? Ang kasagutan, mga bagong activity na hindi lang babanat sa inyong mga kasukasuan. Ang mga ito, bibigyan din kayo ng bagong kasiglahan. Dito sa isang studio sa Makati, pinagmamalaki ang bagong workout na Pampa Beauty, presenting ang Bollywood Dancing. Ang sayaw na ito na mula sa India, nakilala sa pagiging makulay at exaggerated moves mula sa pinaghalo-halong belly dancing at yoga pose. Kaya naman ang 30 minuto hanggang isang oras na pagsasayaw nito araw-araw, perfect para sa mga gustong magpapayat.
It's actually a cardiovascular exercise. So kahit anong paraan ng pagsasayaw, kasama talaga siyang cardiovascular exercise. Siyempre, meron siyang nafo-focus, especially yung core, yung chest, kasi it entails a lot of abdominal workout also. And siyempre, ang hips.
Para hindi tamarin sa workout, ini-encourage ang students na magsuot ng colorful costumes. Hindi ramdam ang pagod sa pagpapaliit ng tiyan dahil super enjoy ang pagiging Bollywood dancer. Mababata o matanda, pwedeng subukan ang Bollywood dancing na nagkakahalaga ng 350 pesos per 1 hour session. Kung trip nyo naman ang astig na challenge, aba, eto ang bagay sa inyo, ang aerial arts. Sa Quezon City, matatagpuan ang studio na ito na nagtuturo ng dalawang klaseng aerial arts, ang aerial silk at aerial hoop.
Aerial silk is actually skill works and performances na meron sa silk. So ang aerial hoop is different. It's a metal na round shape, mas firm.
Unang naitanghal ng acrobats ang aerial arts noong 17th century sa circus na kinagiliwan ng mga Romano. Fast forward today at ito naman ang nauusong alternative fitness activity para sa mga gusto ng kakaibang challenge. Heto ang ilan sa basic stunts na kailangan matutunan sa aerial silk.
Ang footlock na ginagamit para hindi mahulog sa tela. Ang pag-akyat sa silk na tinatawag na Russian climb. Ang safe na pagbalanse sa pamamagitan ng pag-ikot ng tela sa binti na tinatawag na split poses. At ang paggawa ng waist carrier na tinatawag na hip key sumo. Para naman sa aerial hoop, ang Russian roll, happy cow, side straddle, at crucifix ang ilan sa mga exhibition. Gawin naman ang Amazon post diretso sa tinatawag nilang spinning dismount para makababa sa hoop. Ang stunt na pagsirko-sirko sa ere, pinalalakas ang stamina ng katawan. Ang whole body workout na ito nagkakahalaga ng 2,000 pesos kada apat na sessions. Kung masyado makapigil hininga ang aerial arts para sa inyo, at ayaw niyo naman ng old school na pure aerobics, pwes, nakisabay sa chill vibe ng workout na ito. Introducing ang Aero Hip Hop. Sa dance studio na ito sa Quezon City, patok sa teenagers ang Aero Hip Hop o pinagsamang aerobics at hip hop.
Aero Hip Hop is a combination of workout and at the same time, it's aerobic. So, ginagamit na music dito is the current music na ginagamit. So, para maging mas enjoyable at saka nakaka-trigger ng attention ng tao.
Dahil modern ang tugtog nito, sabayan pa ng makukulay na disco light sa studio, tiyak na mae-enjoy niyong igalaw-galaw ang inyong mga kasukasuan, mag-exercise, at mag-burn ng 600 calories sa loob ng isang oras nang hindi mo namamalayan. Pwede na makisaya sa dance party workout nila na nagkakahalaga ng 350 pesos per session. Pero kung parehong kaliwa ang inyong mga paa, tara na at magtampisaw sa tinaguriang endless swimming pool dito sa Makati.
Meron tayong endless pool. So dito sa ilalim, we have a machine na nagge-generate ng current. So para siyang treadmill para sa swimmers.
Mapa-expert man sa swimming o hindi marunong lumangoy, matutulungan daw ng swimming pool na ito. Meron kasi itong apat na camera na nakapalibot sa pool na connected sa iPad ng coach. Kaya nababantayan niya at nako-correct on the spot kung may mali sa swimming form. May metal reflector din ito sa ibaba para makita rin ng swimmer ang form niya. Kahit maliit ang pool, endless ito dahil tinutulak ang swimmer ng current na pinuproduce ng generator sa ilalim ng pool. Adjustable ito mula sa level 1 na pinakamahina hanggang sa pinakamalakas na level 9.
Para sa mga interesadong subukan ng endless pool, ngayong Nobyembre bukas na ito sa publiko. Mae-improve ang swimming skills mo sa halagang 500 kada 30 minuto. Ano mang pagpapapawis ang trip mong gawin? Ang mahalaga na exercise hindi lang ang katawan kundi pati na rin ang mukha. Dahil sa pagngiting dulot ng pag-e-enjoy ng inyong bagong workout routine.